Parang sa kabila po nung...
Oy, paano yung reaction? Nilalaban pa.
Hindi, totoo naman, di ba? Parang sa kabila nung nilaban natin, parang inevitably hindi talaga nag-work out.
Wala nang nagawa.
Wala.
Okay. Nagpo-fall out, nilalaban. Ano? Ano yung hindi nyo na nalabanan bandang huli? Na tuluyang naging sanhi ng pagkakawasak ng samahang ito?
Suko man ka.
Ayun po kasi meron po siyang girl best friend na pinagselosan ko po.
Oh.
Parang kasi
Jealousy.
long distance din po kasi kami and then parang since may busy na rin po siya, parang kapag di po siya nakakapag-update, mas kasama niya po yung girl. Tapos parang in-explain niya po sa akin before na platonic lang naman daw po. And then nung nakamove on na po kami from each other, ano, inamin niya ata na parang nagkaroon siya ng romantic feelings for that girl.
Best friend. Crush lang. <laughs> Grabe naman.
Crush daw.
Crush.
Crush lang, pero yung mababaw lang, yung...
Yes po.
Oh.
Pero nakakaselos pa rin po talaga.
Nakakasin. Pero normal bang may crush ka habang nasa relationship ka?
Ay, actually po, Ate Vice, Mahanga ka dun sa tao.
Yung crush lang na ano, yung katulad nga sinasabi ni Bong, crush is...
Crush is paghanga.
Paghanga.
Oo, di ba normal ba?
Paano kung yung crush mo, foreigner, hindi mo naman mamimit, pero
Crush ka rin.
Yeah.
Pwede kaya
crush mo?
Kanya, kasi kahit ikaw, babae ka, may girl crush ka.
crush.